Pagbangon ko, nakita ko agad si baby, dumedede, pinapadede ni mama niya. Tapos yung anak ko, naka-uniform na, hindi ko akalain, tanghali na pala yung bangon ko. Napuyat kasi ako gabi pag-edit ng vlog na to. Buti na lang, nagising ng maaga yung misis ko. Napaliguan at napakain niya na yung anak ko. Ihahatid ko na lang siya. Akala ko nga, nananaginip lang ako. Yun pala, totoo na. Kaya nga kahit di pa ako kumakain, nagsipilyo na agad ako kasi nagmamadali ako para maihatid ko na yung anak ko. Iniisip ko nga kung saan ko nilagay yung susi, hanapin ko nga para makita ko na. Yun pala, nasa may salamin lang pala, kaya makakapag-drive na ako. Tatlo kasi yung susi ko dito, kaya hindi ko alam kung ano yung gagamitin ko. Kung ano yung maubusan ng gasolina, yun yung hindi ko gagamitin. At ayun na nga, lumabas na nga ako para ihatid yung anak ko. Pero sa totoo lang, gusto ko pa matulog. Puyat na puyat kasi ako eh. Pero bawi na lang ako mamaya ng tulog pag uwi ko. At ito nga, nabiyahe na kami para pumunta sa school ng anak ko. Swerte nga ng mga bata ngayon kasi may naghahatid sa kanila. Samantala nung nag-aaral ako, naglalakad lang ako. Wala pa kasi masyadong motor noon nung panahon na yun. Pero okay na rin to kaysa maranasan naman ng anak ko yung nararanasan ko dati. Nung time na yun, pumapasok kami kahit wala kaming baon, walang kain. Pero hindi naman palagi, minsan lang naman yun. Pero di kayo maniwala, ang taas ng grade ko noon. Ako lang kaya ang merong 75 noon. Pero wag ka, half day lang yun. At ito nga, nire-ready ko na yung mga yelo kasi maghahalo na ako ng tinda ko. Ito nga lang pala yung hanap buhay ko dito, yung pagtitinda ng ice scramble. Kaya araw-araw ako nagtitinda, maliban lang sa linggo. Pero ngayon, tuturo ko muna sa inyo kung paano ako gumawa ng ice scramble ko. Syempre, gumagamit lang ako ng 20 yelo. At ito na nga, tatadtarin ko na yung yelo para madurog na siya. At pagkatapos, gigilingin ko na. At ayun nga, natapos ko nang tadtarin yung yelo. At ito na nga, ginigiling ko na. Kaya kung wala kang trabaho, ito na lang yung gawin mo. Ito lang kasi yung binubuhay ko sa pamilya ko. At ayan na nga, nakita nyo yung gilid, may asin. Syempre, may yelo din para hindi agad matunaw yung gagawin kong ice scramble. At ito na nga yung flavor natin. Ang flavor natin ngayon ay ube. Ginigiling ko lang ito, 10 to 20 minutes, tapos na. Kaya kung gusto nyo gayahin yung tinda ko, sabihin nyo lang, tuturuan ko kayo. At ayun nga mga ka-vlogs, tapos na yung ating ice scramble. Mga isang minuto na lang, tapos na to. Ayun na nga, tapos na. At ayun na nga, ititinda ko na lang. At dito nga ako nagtitinda sa elementary school. Yung mga batang elementary lang kasi yung mahilig sa scramble. Hanggang dito na lang mga ka-vlogs, bye-bye!